Maaga nga kami gumising ng misis ko. Alam nyo ba kung bakit? Kasi nga Father's Day ngayon. Alas 10 na nga ng umaga nung umalis kami. Pupunta kami ng palengke para bumili ng aming iluluto. Alam nyo ba mga kabrader na ang Father's Day ay pinagdiriwang ng mga araw ng mga tatay? Kasi ang mga tatay lahat kinakaya upang maitaguyod ang kanilang pamilya. Maging ang kanilang pawis, dugo, ang pinuhunan nila. Kahit sarili pinagkaitan ng mga bagay na pangailangan para lang may maibigay sa kanyang minamahal. Saludo ako sa inyo. Happy, happy Father's Day sa lahat ng tatay dyan. At nandito na kami sa may palengke.
A few minutes later.
Na? Ano to?
Parang may problema ka.
Yawat mo atanay. Dawatit daytan.
Happy Father's Day.
Happy Father's Day, nay. Eh,
Gusto mo mamaya ng 45?
Natay sa mo
Baliw ka yata eh.
Mabalin pa atin, gana na malam.
Pwede kami.
Madi, agree na ikabil ko na eh.
Pagkatapos namin namalengke ay dadaan kami sa SM Cauayan mga kabrader para bumili ng cellphone ni Papa na ireregalo namin sa kanya. Kasi ilang taon na niyang pinagtitiisan yung cellphone niyang di keypad. Eto, kasama ko itong makulit na bata na dahilan kung bakit ako naging tatay. Nandito na kami sa bilihan ng cellphone. Dito nga lang yan sa may Phone Max.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng ito.
Madami ngang pagpipilian dito mga kabrader. Meron silang Oppo, Vivo, Samsung. Meron din silang laptop, Realme at Tecno. Kaya sa mga nagbabalak na bumili ng cellphone dyan, dito na kayo sa may Phone Max. Bukod sa maraming freebies, meron pa silang discount. Shoutout na nga din sa'yo kabrader, Mark Kevin Quiñano na nag-assist sa amin na mabait at nagbigay ng discount. Tumambay nga kami saglit kasi mainit pa. Talaga naman itong batang ito, libre na naman ng kanyang merienda. Shoutout na nga din sa inyo at maraming salamat po. At kung tatanungin nyo mga kabrader kung ano ang regalo ng aking misis, ay sabi niya sundan na lang daw namin yung aming makulit na anak. Oh, nagmayaten.
Nabayag natin pa?
Bayag mi tira.
Bayagin na.
Dati talo ka tawin na yara.
Talo tawan?
Dati talo ka tawin na.
Nakita ko di ate, pagkam-camera mo di picture ni Katkat na.
Uy.
Di ti picture na dyan niya, di ti graduation na.
Pati jay ko di dia pare.
Di pare? Ay, kung kaya, di ba?
Bangbangka jay.
Bangbangka.
Apay, mabalin pa idi na pangkayo.
Mabalin pa ya. Kano lang, idi lang nagkuha kami sa ni Liam.
Dinag.
Idi nga pinandapandagan na kakwa kay
Oh, madi dato yan, pang. Madi dato yan. Makisukat dayto yun.
Sukat,
sukat. Makisukat.
Naradit pat pay kitin eh.
Oh, makisukat. Di ka pa lang, pang. Barbari mo open.
Oo, na yun.
Hindi mabalin eh.
So, patari mama ta, nababajay pa ito.
Ke, dan sa kwa pa, regalo na dayta apo kom.
Nay. Oh.
Pao?
Ano yan? Kanino yan?
Sa'yo, Papa.
Ay, bigay.
Bigay.
Bigay mo na, ano, bigay mo na.
Sa akin yan.
Papa, oh, kamo, ah. Oh.
Thank you very much.
Happy Father's Day, Papa, kamo, ah.
Kiss mo yung tenga niya.
Oh, Father's Day. Yeah.
Okay, agtugaw ka, Tugaw ka garud pa ta lukatam niya.
Thank you.
Adi cellphone ni Papang. Eh, baka da kwarta nata pa. Wow!
Wow!
You know?
Wow, wow.
Puso ko'y mabibigyan.
Thank you, kiss mo na si Papa.
Salamin.